Guys, pupunta na naman kaming dam ngayon. Mag-aani.
Ba dyan?
Oh, isa. Mag-aani kami ng talbos, guys. Sisimutin yung mga gulay na hindi natangay ng baha. So, papunta pa lang kami ngayon doon. Hmm.
Oh, syempre.
Ay, grabe daanan na di. <laughs> Mga pako. Excuse me. Padaan mo na ako na yung pasok sigarilyo. Guys. Hi, Chuchoy! Gray! Ay, si Willow ng anak na. So, dito guys. Yan. Grabe. Dadaan papuntang dam. Yan, si Ka Empong, guys. Empong, kabota ka pa ka Empong ha. Lugi ako sa'yo ha. Tsinelas ha. Kumuha ka na naman ng talbos na! Tingnan nyo naman kung ano na nangyari sa dating pitsayan. Ayan na ho ang naging resulta. So, dito medyo may pahirap ang paglilinis. Ay halos, tingnan nyo naman, bato-bato na yung dating lupa. Ngayon bato-bato, yung mga dating saluyo, tingnan nyo mga guys, naging mukhang damo na. Grabe ang taas ng baha. Inabot pati hanggang dito. Ito ang taas na nito, pero inabot pa din. Yan. Pero hanggang ngayon, di alam kung kailan makakabangon ng mga petsayan, mga nagpanga farmers dito sa ating North Fairview, Petchayan, La Mesa Dam. So, ang laki pang troso dito. May mga malalaking puno. Naka baranda dyan. Pahirapan ng paglilinis. Ang dating taniman, nagmistulang sapa. So, grabe. Mga nawala ng mga trabaho ang ating kapwa farmers. Yung iba na wash out, pati ultimo gamot, mga gamit sa pangtaniman, mga sprayer, pandilig, pangkalaykay, panghukay, wala, na wash out. Tignan nyo naman mga Mars, ang dating mga lupa naging mistulang bato. Ang dating taniman nagmistulang resort. O, tingnan nyo kung gaano ka lawak na ngayon ang ilog. May mga troso pa, magtutumba ang mga puno. Ayan. Pero hindi sila nasa evacuation center, di sila nakatanggap ng kahit anong ayuda ang ating mga farmers. Gawa ng hindi sila kasali sa listahan at hindi sila kasali sa evacuation center. Pero ang tanong, paano nga naman sila mapupunta sa evacuation center? Trabaho ang nawala sa kanila, hanap buhay na pinagkukunan sa araw-araw.
Yan ang nawala sa mga farmers. Pero hindi sila pwedeng sumali sa listahan ng mga ayuda. Ika, ilang araw na ngayon, mahal? twenty-six days na, no? twenty-six days. Ay, twenty-six, six days na. six days simula ng bagyo kasi July twenty nag-start ang bagyo. July twenty ng gabi. Tapos, twenty-one, mistulang dagat yung itsura nito. Tapos ngayon, July twenty-six na. Ganito pa rin ang itsura. Wala. Back to zero. Hindi alam kung kailan makakabangon kasi ultimo mga gamit nila pang tanim, wala na.
Saan pamilya namatay dito? Pang pamilya. Pang pamilya yung namatay.
Yan. Pinagkukuha pa nila yung ganyang kaliliit na isda.
Yung gunting pala dun kahapon, nakuha ni Papa.
Saan?
Diyan pinagkukuha na stock yan dyan ng may tubig.
Na-stuck. Ang tagal-tagal na natin naglalakad dito. Hindi naman na-stuck. Wala namang nakitang isda dyan.
Ito kahapon na gunting.
Ha?
Ano yung mitas ang talbos?